Oh. May reklamo ka?
Ito lang eh.
Tapusin mo yan ha, yan puti ay.
Walang problema. Tayo nagkata...
Uy. Tapos. Asan na naman kasi to si Baysok? Alam nang ako'y may ano, aga-aga, wala na aga dito sa bahay. Lagi na lang ganyan. Eh, anong oras na kaya eh, ako'y may lakad pa. Martes pa naman ngayon ay card namin. Ay, naku. Kaya, makapag ano na nga, huhulog na muna ako. Anong oras na? Malilate na naman ako nito ay. Baysok! Baysok!
Ay!
Tapusin mo yung labahin ko dyan ah.
Ah, sige!
At ako'y aalis, tanghali na.
Oo.
Maghulog ako.
Ito bang puti?
Oo, ito kayang kulay.
Sige.
Oh. Tapusin mo yan ah. Umagang umaga ka, wala ka sa bahay. O bakit? May reklamo ka?
Wala! Naglalaban na nga ako eh.
Tapusin mo yan ah.
Oo nga! Tatapusin ko to.
Ayusin mo yan. Huwag mo ipaghalo-halo yan.
Oo! Umalis ka na!
Ayusin mo yan dyan.
Wala ka sa ayos eh. Sige, umalis ka na. Tawag to. Na na na. Na na. Ah, sarap.
Hoy, ako'y aalis na. Baysok!
Na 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 na.
O, ang saya-saya mo ata.
Ha?
Ba't ang saya mo? Pinaglaba ka ng madami. Parang wala kang reklamo.
Oh, bakit ba? Ano ba ang ano problema kung masaya ako? Eh, maigi nga, pina, naglalaba ang tao eh.
Ay, nanibago lang eh.
Wala ka sa ayos talaga kung pag malungkot ako maglaba, galit ka. Pag masaya, kung ano-ano. Sige, umalis ka na. Ako na bahala dito sa lahat ng labahin. Ito lang eh.
Tapusin mo yan ha. Yan puti ay.
Walang problema. Sige, alis na, alis na. Alis na, alis na, alis na.
Ayusin mo yan.
Alis ka na.
Ano naman tong alam ng...
Hindi ka na kailangan dito. Yeah, bye-bye. Uh, bye-bye. Uh. Ay. Oh.
Utos sa'yo.
Woo! Sarap. Ah, wala na si Baysak. Tama to. Ah. Uh, sarap talaga ng pulang kabayo. Ah. Ah.
Ah. Ah. Sana hindi na tayo nagkatagpo. Hindi na rin nagkakalayo. Wala na. Wala na ako. Ah, wala na.
Uy! Naku. Ano nangyari sa'yo, Baysok? Pinaglalaba ka!
Ah. Ano?
Ano nangyari sa'yo? Di ba pinaglalaba ka? Doon, doon sa bangko!
Ah. Ha?
Naman tong taong ito.
Oo.
Ano bang nangyari sa'yo?
Ah.
Bilisan mo! Doon ka sa bangko!
Ah. Ah.
Ay, naman to. Tao. Pinaglalaba, pinaglalaba kung ano ang ginagawa. Mais ka nga!
Ah, ano?
Ang ang labahin, hindi mo tinapos!
Ah. Ano ba?
Naman ito. Pinaglalaba ka, di ba?
Naglaba ako eh. Naglaba ako.
Di man lang nagalaw ata to. Tislat ako. Ito pala ang inuuna.
Ah!